Jeremiah 32 verse 27. Narito, ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat ng laman. Mayroon bang anumang napakahirap para sa akin? Unang Pedro 4:12-13. Mga minamahal, huwag kayong magtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin. Na waring may isang katakatakang bagay na nangyayari sa inyo. Kundi kayo'y magalak, yamang kayo'y nakikibahagi sa mga pagdurusa ni Kristo, upang kayo man ay matuwa at sumigaw sa galak kapag ang kaluwalhatian niya ay nahayag. Deuteronomio 31 verse 6. Kayo'y magpakalakas at magpakatapang. Huwag kayong matakot ni masindak sa kanila, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay humahayong kasama mo. Hindi ka niya iiwan ni pababayaan. Kawikaan 3 verse 5 hanggang 6. Sa Panginoon ay buong puso kang magtiwala at huwag kang manalig sa sarili mong pangunawa. Sa lahat ng iyong mga lakad, siya'y iyong kilalanin at itutuwid niya ang iyong mga landasin. Isaiah 41 verse 10. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang mabalisa, sapagkat ako'y Diyos mo. Aking palalakasin ka. Oo, ikaw ay aking tutulungan. Oo, ikaw ay aking aalalayan ng kanang kamay ng aking katwiran. Juan 14 verse 26. Subalit ang mga aliw, ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo.
Juan 14 verse 27. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang inyong puso o matakot man. Awit 55 verse 22. Iatang mo ang iyong pasan sa Panginoon at kanyang aalalayan ka. Hindi niya pinahihintulutang makilos kailanman ang matuwid. Mateo 6:25 hanggang 27. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin o kung ano ang inyong iinumin, kahit sa inyong katawan, kung ano ang inyong isusuot. Hindi ba higit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Verse 26. Tignan ninyo ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila naghahasik o gumagapas o nag-iimbak man sa mga kamalig. Ngunit pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba higit na mahalaga kayo kaysa kanila? Verse 27. Sino sa inyo na dahil sa pagkabalisa ay mapapahaba ang kanyang buhay? Awit 91 verse 14 hanggang 16. Sapagkat siya'y kumapit sa akin na may pag-ibig, ililigtas ko siya, iingatan ko siya, sapagkat ang aking pangalan ay nalalaman niya. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y magiging kasama niya sa kabalisahan. Sasagipin ko siya at pararangalan ko siya. Aking bubusugin siya na mahabang buhay at ipapakita sa kanya ang aking pagliligtas.
Jeremiah 32 verse 27. Narito, ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat ng laman. Mayroon bang anumang napakahirap para sa akin? Unang Pedro 4:12 hanggang 13. Mga minamahal, huwag kayong magtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin. Na waring may isang katakatakang bagay na nangyayari sa inyo. Kundi kayo'y magalak, yamang kayo'y nakikibahagi sa mga pagdurusa ni Kristo, upang kayo man ay matuwa at sumigaw sa galak kapag ang kaluwalhatian niya ay nahayag. Deuteronomio 31 verse 6. Kayo'y magpakalakas at magpakatapang. Huwag kayong matakot ni masindak sa kanila, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay humahayong kasama mo. Hindi ka niya iiwan ni pababayaan. Kawikaan 3 verse 5 hanggang 6. Sa Panginoon ay buong puso kang magtiwala at huwag kang manalig sa sarili mong pangunawa. Sa lahat ng iyong mga lakad, siya'y iyong kilalanin at itutuwid niya ang iyong mga landasin. Isaiah 41 verse 10. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang mabalisa, sapagkat ako'y Diyos mo. Aking palalakasin ka. Oo, ikaw ay aking tutulungan. Oo, ikaw ay aking aalalayan ng kanang kamay ng aking katwiran. Juan 14 verse 26. Subalit ang mga aliw, ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo.
Juan 14 verse 27. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang inyong puso o matakot man. Awit 55 verse 22. Iatang mo ang iyong pasan sa Panginoon at kanyang aalalayan ka. Hindi niya pinahihintulutang makilos kailanman ang matuwid. Mateo 6:25 hanggang 27. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin o kung ano ang inyong iinumin, kahit sa inyong katawan, kung ano ang inyong isusuot. Hindi ba higit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Verse 26. Tignan ninyo ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila naghahasik o gumagapas o nag-iimbak man sa mga kamalig. Ngunit pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba higit na mahalaga kayo kaysa kanila? Verse 27. Sino sa inyo na dahil sa pagkabalisa ay mapapahaba ang kanyang buhay? Awit 91 verse 14 hanggang 16. Sapagkat siya'y kumapit sa akin na may pag-ibig, ililigtas ko siya, iingatan ko siya, sapagkat ang aking pangalan ay nalalaman niya. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y magiging kasama niya sa kabalisahan. Sasagipin ko siya at pararangalan ko siya. Aking bubusugin siya na mahabang buhay at ipapakita sa kanya ang aking pagliligtas.